Adlong lunes, mauusab ang tig pamalengke sa konsumanteng si Rinaldo Vito. Sukad ka ni Adto hangtod karon. 150 gihapon ihang budget matagsimana sa Mana Salamas. Sa una, daghan-daghan dag dag po ito kay Barato-Barato karoon, taas man. De, budget na, pag gamay lang. Apanalang sa pipila na nilang ka konsumante, nabati nila nga adunay pagkunhod karon sa presyo sa lamas, ilabi na ang bumbay. Kaya naman ang presyo karon kay dili ni, dili, pare atong niagi nga Murag, bugat-bugat po siya nga mga presyo, karong arang-arang naman. Murag, ano, gamay lang, gamay lang na, gano. Para sa imo kung baga murag, na-feel ba ni na pag ubos sa presyo? Or... No, gamay. Enero 19 ng kasamtangang tuig, ang kaning presyo sa bumbay nga 130 pesos. Ang kilo, karunana na sa sa 110 na lang. Samtang ang white onion, kamatis ug luya, walay paglihok sa presyo ug ana agihapon sa 65 pesos matag kilo. Ang kaning presyo sa ahon, na nga 120 pesos matag kilo karon ana ana sa 140 tungod sa kadaghan sa Nueva Ecija o sa Tarlac tanan manggod so wala man issue karon nga bagyo so tanan nga farmers na nanom so tanan nga farmers nga nagkuanog sibuyas na nanom sila tanan so sabay-sabay so um, nahitabo bagsa gani ang presyo matud pa sa Bombay matag adlaw ga kunhod sa karon nag among ginahimo among ginahinay-hinay kanang ginagmay ra mi mangumpra kay kung mabulyo man gud mi mig barato halos adlaw every day nagababa ang sibuyas lauman usab nga aduna pay pagkunhod sa pipila ka presyo sa lamas ilabi na ang bumbay sa umaabot nga adlaw sa bagsakan alunan jansan in the heart of changing lives kini si brigada Liza Labaho sa brigada news jansan brigada news